Ang bagong taon ay simula ng panibagong buhay at pag-asa sa kahit sino mang tao. Ngunit kabaliktaran ang nangyari sa taong ikukwento ko sa inyo. Tunghayan natin ang malagim na nangyari kay Tonya Etheridge McKinley noong January 1, 1985. 3 o'clock ng madaling araw ng January 1, 1985, isang mag-anak ang bumabaybay sa Creighton Road, Pensacola, Florida. Ang batang babae na isa sa sakay ay tinawag ang atensyon ng kanyang nanay sapagkat may nakikita siyang manikin sa gilid ng daanan. Ngunit nang tiningnan ng ina ang tinuturong manikin, nagulat ito at sa huli napagtanto na ito'y bangkay ng isang tao. Nang makauwi ang mag-anak sa kanilang tahanan ay agad silang tumawag ng mga pulis. Ayon kay retired Chuck Mallet ng Pensacola Police Department, sa inisyal na report na isinagawa ng kanyang mga tauhan, nakasuot ng asul na damit ang biktima at base sa inisyal na itsura ay tila sinaktan muna bago ginahasa at pinatay ang kawawang babae. Kinilala siya bilang ang 23 anyos na si Tonya Etheridge McKinley. Lumaki sa Milton, Florida at larawan ng masayahin at palakaibigan ang batang Tonya. Ayon pa sa kanyang kapatid na si Renee Etheridge McCall at ina na si Laverne Holland, napakabait at isang adventurous na babae si Tonya. Siya din ang nagpapasaya kapag may pagdiriwang sa kanilang tahanan o kahit saan man sila pumunta. Kaya hindi nila aakalain na mawawala siya sa isang nakakakilabot na pangyayari. Noong 17 taong gulang ay nag-drop siya sa high school at lumipat ng tirahan sa Pensacola, Florida. Ayon sa pinsan niyang si Vanita Biasco, naisip nilang dalawa na magtrabaho bilang medical transcriptionist para sa mga doktor. Isa ito sa popular na trabaho noon. At bandang late 1970s ay nakatagpo ng pag-ibig si Tonya sa katauhan ni Tim Davidson. Hindi naging madali at maayos ang pagsasama ng dalawa. Palaging may diskusyon at awayan ng magkasintahang Tonya at Tim. Maghihiwalay na sana noon ang dalawa hanggang may dumating na malaking biyaya sa kanilang buhay, ang magkaroon ng anak. July 1983 nang ipinanganak ni Tonya si Tim Davidson Jr. Ayon sa mga nagmamahal kay Tonya, masaya siya sa bagong kabanata na ito ng kanyang buhay. Pagtatrabaho at pagiging ina ay nagbigay sa kanya ng pagkakaabalahan.
Alas 9 ng December 31, 1984, New Year's Eve nang mapagkasunduan ni Tonya at Vanita na iwan muna sa daycare ang kani-kanilang mga anak upang makipagkasiyahan sa Darrell's, isang local bar. Sinamahan sila ni Larry, asawa ni Vanita. Isang tipikal na party ang nangyari sa Darrell's Bar. Kinumusta ni Tonya ang mga naroon. Simpleng kasiyahan, nag-inuman at nakipag-usap sa mga sumasalubong ng bagong taon. Paglagpas ng hating gabi, nag-aya na si Larry sa asawa niyang si Vanita at Tonya na umuwi na sapagkat magsasara na ang daycare ng 1:00 ng madaling araw. Ngunit ang tugon lang ni Tonya ay isama na ang anak niya sa pag-uwi nila. Dagdag pa niya ay may kakilala siya roon na pwede niyang samahan pag-uwi. Nagpaalam si Tonya sa dalawa at sinabi na, "Happy New Year and I'll see you in the morning." Paggising sa umaga ay naghain sila Vanita at Larry ng agahan para sa mga bata. Ngunit kapansin-pansin na wala pa rin si Tonya. Pagkalipas ng ilang minuto ay kumatok sa bahay nila ang nanay ni Larry at agad ibinalita na nakitang walang buhay ang katawan ni Tonya. Sa mga panahong iyon, tanging si Tim Davidson lamang ang suspetsa ng mga kaanak at pulis. Hindi na din kasi maganda ang pagsasama ng dalawa. Inamin naman ni Tim na nag-aaway sila ni Tonya, pero hindi sa punto na aalisin niya ito sa buhay nilang mag-ama. Sa pagpapatuloy ng investigasyon, hindi naging madali sa mga pulis ang kaso ni Tonya. Ang tanging teorya lamang nila ay nagkaroon ng komprontasyon si Tonya sa kanyang killer. At sa huli, tinamaan ng matigas na bagay ang kanyang ulo na kanyang agad ikinamatay. Nang ginawa ang otopsiya sa katawan ni Tonya ay may nakitang semilya o semen. Noong panahong iyon, maikakategorya lamang nila ang semen sa blood type ng tao. At lumabas na blood type A ang may-ari ng semilya na natagpuan sa katawan ni Tonya. Agad naman kumuha ang mga investigador ng hair sample mula kay Tim Davidson upang ikumpara kung magtutugma ito sa natagpuang semilya. Ngunit ito ay hindi kay Tim Davidson. Hindi naging maganda ang takbo ng kaso. Walang lead, walang witness, at wala nang iba pang ebidensya na pwede magturo sa suspect. Ang kaso ng single mother ay nanlamig, singlamig ng mga nyebe na bumabagsak sa Pensacola, Florida.
Taong 2001 nang maupo bilang crime scene supervisor sa Pensacola Police Department si Nicole Heinzelman. Una niyang tinutukan ang napakatagal na nahihimlay na McKinley case. Naniniwala si Nicole na ang DNA na nakolekta noong bagong taon ng 1985 ang magiging susi para mahanap na nila ang napakailap na hustisya para kay Tonya. Agad niyang binalikan ang mga evidence bag na naglalaman ng towel na naroon sa tabi ni Tonya nang siya ay bawian ng buhay. Ipinaliwanag din ni Nicole na walang DNA analysis noong mga panahon na iyon, kaya ang nagawa lang ng mga pulis ay dalhin sa FBI ang mga nakolektang ebidensya. Habang tumatagal ang kaso ay nagkakaroon ng progreso naman ang teknolohiya sa larangan ng forensics. 2019 na mag-usap si Chuck Mallett at Nicole hinggil sa makabagong forensic tool para mahanap ang mga posibleng kriminal ng matatagal ng kaso sa Estados Unidos. Ang forensic tool na ito ay ang tinatawag na genetic genealogy. Isa itong paraan kung saan ititrace ang ancestry ng isang tao through DNA collected evidence. Ngunit hindi din naging madali mahanap ang suspect hanggang sa pamamagitan ng nasabing forensic tool, lumitaw ang pangalan ni Daniel Leonard Wells bilang pangunahing suspect. Pero bago maaresto si Daniel, kakailanganin muna ng mga investigador na ma-match ang DNA na hawak nila sa kahit anong bagay sa katawan ni Daniel. Kung kaya't nagkaroon sila ng round-the-clock surveillance sa suspect. Hanggang isang araw, habang sinusundan ng investigador ang pick-up na sasakyan ni Daniel, ay tinapon nito ang kanyang upos ng sigarilyo sa daanan. Pinatigil ng mga investigador ang trapiko pansamantala upang i-recover ang upos ng sigarilyo. Agad nila itong dinala sa office upang maikumpara sa matagal na nilang hawak na DNA sample. Ang resulta ay 100% match. March 18, 2020, tuluyan na ngang inaresto ng mga investigador ang suspect na si Daniel Leonard Wells.
Let's cut to chase. So that young lady I just showed you a picture of.
Right.
New Year's Eve, 1984, going 1985. But you're the one that's there.
Oh.
I have irrefutable evidence that you're there.
Pagkalipas ng 45 minuto ng interogasyon, kinuwento na ni Daniel ang buong pangyayari.
That her friends had left her, and she wanted a ride home. And but we went by my house, and we had a few drinks and stuff. I think I hit her in the head and knocked her out.
Dahil hindi pumayag si Tonya sa gustong pakikipagtalik, ay hinampas ni Daniel ng chopboard ang ulo ng biktima at itinapon na parang basura ang katawan nito sa daanan. Hindi naman naniniwala si Chuck Mallett. Anya, naniniwala siya na may mas mabigat pa na bagay na ginamit si Daniel sa pamamaslang kay Tonya. Gayunpaman, tuluyan nang dinala sa kustodiya ng Pensacola Police si Daniel Wells. Agad naman pinaalam ni Captain Mallett sa anak ni Tonya na si Tim Davidson Jr. ang pagkakaresolba sa 35 taong kaso ng kanyang ina na si Tonya McKinley. Mahaharap man sa posibleng habang buhay na pagkakakulong si Daniel Wells. Ngunit 15 araw mula nang siya'y maaresto, ginawa niya ang isa na namang kaduwagan sa batas. Nakatanggap ng text message si Captain Mallett mula sa PIO na nagpakamatay sa mismong kulungan si Daniel Wells. Samantala, nadismaya naman ang anak ni Tonya matapos malaman ang balita na pagpapakamatay ng suspect.
Very, very cheated. How different would my life be if she was never taken from me?
Ipinagkait man ng suspect ang hustisya sa mga mahal sa buhay ni Tonya, ay nagkaroon naman ng liwanag sa matagal nang nahihimlay niyang kaso. Mula dito ay pwede nang magpahinga si Tonya Etheridge McKinley. Ako po si Cliff at nag-iiwan sa inyo ng mensahe na maging alerto sa paligid dahil hindi natutulog ang krimen. Maraming salamat.